Magandang araw sa inyong mga boss. Ngayong araw ay nandito tayo sa ating mini farm. Uh, papakita, ipapakita ko sa inyo ang ating diskarte kung paano tayo mag-alaga o magtanim ng uh, atsal o bell pepper o siling makupa. Ito nga pala yung ating diskarte sa ating pagtatanim ng siling makupa. Ayan. Ang tanim natin ay organic na organic talaga yung ating uh, tanim na siling makupa. Ang ginawa natin mga boss, nag nag-compost pala tayo ng mga dahon o mga mababasura ng mga uh, materyales dito sa ating uh, mini farm. Uh, gaya na ng dahon, dahon ng kahoy, dahon ng saging, katawan ng saging, o iba pang mga materyales na nanggagaling sa ating tahanan. Ngayon, nang makumpos natin, ay pinaghalo-halo natin to, no, mga boss. Ang ating lupa na ginamit ay hinaluan natin to ng uh, organic na pataba, gaya ng chicken manure. Yan, galing dito sa ating mga paligid. Kinumpos natin at pinaghalo-halo natin dito. Ayan. At hinaluan din natin to ng Uh, mga abo, abo ng kahoy na sinunog natin. Ayan, yung uh, galing naman sa kukupit. Ayan, at yung ipa na hinahalo natin dito. Ayan, ang resulta mga boss, ito. Yan, gumamit pala tayo ng sako, no? Gumamit tayo ng sako ng feeds kung saan dito natin ito itinanim. Ito nga pala ang ating variety na makupa ay galing lang din sa ating kusina kung saan nagluto si Missus ng apritada at mayroong makupang hina, uh, uh, hinalo. Kinuha natin ang buto at ating ipinunla at sa ngayon ay ito na ang ating makupa. Yan. Ang ginawa natin mga boss para dumami ang sanga ng ating uh, makupa o bell pepper. Ayan, nung maliit pa sila at nasa anim na dahon pa lang ang tumutubo, ay nagsagawa na tayo ng pruning. Pinutol natin yung kanyang uh, talbos dito sa unahan. Yan. At nang pinutol natin yung talbos, ay nagkaroon siya ng mga sanga. Ayan mga boss, may mga sanga na. Sa dalawa, tatlo, apat, lima. Naging lima. Ang isang puno ay naging lima ang mga sanga. Pero tingnan natin yung pagkakaiba nga mga boss. Yung hindi natin na-prune, no? Meron tayo ditong hindi na-prune. Ito ngayon, may dalawang puno tayo. Yan, ang layo ng pagkakaibang mga boss kisa dito sa ating uh, na-prune. Yan.
Hindi tayo nag, nakapag-prune dito dahil uh, medyo nabisi tayo. Kaya nakabalik lang tayo nitong mga huling araw. Malalaki na at bumubunga na. At ito, ito, ito naman yung isa na ano na prune natin. Ayan. At yan, papansin nyo, napakaraming sanga. Yan. Siyempre, kapag maraming sanga, marami ding bunga. Yan. May isa pa tayo dito na hindi na i-prune. Ayan. Ito yung hitsura niya. Mataas. Ayan, ito pa. At dito naman sa ibang bahagi ay ito. Mapansin nyo, napakaraming sanga. Yan. Ito. At ito na rin, oh, mayroon ng bunga. Yan. Yan. At ito naman yung panghuli na ating naipron. Yan, dito pa lang ay marami ng bunga. Pero ang gagawin natin mga boss ay magtatanggal tayo dahil nag-uumpisa ng bumunga ay magtatanggal tayo. Dito sa baba, pangalawang pruning, tatanggalin natin yung mga sanga na maliliit dito sa baba, mga dahon, ayan. Tanggalin natin. Kasi ito rin nagiging prone na kapitan ng mga insekto yung ating halaman. Ayan. Ayan, tanggal natin at ilayo natin dito sa kanyang puno. Ayan, kung mapapansin nyo mga boss, buhaghag na buhaghag ng lupa. Ayan, kaya maganda ang tubo ng ating halaman. Ayan mga boss, sana ay may natutunan kayo dito sa ating diskarte kung paano tayo magtanim ng bell pepper. Ayan, mapansin nyo, ito na po yung resulta ng ating uh, eksperimento. Mayroon ng bunga. Ayan, diba? Kapag maraming sanga at maraming bunga ang ating halaman. Kaya diskarte lang. Hanggang dito lang mga boss. Kung bago lang kayo dito sa ating channel, huwag kalilimutan po. Yan, mag-subscribe, like and share, and then pindutin na rin yung notification bell dyan para ma-notify kayo sa mga vlog natin i-upload dito lang sa ating channel, ABALAJEN'S T V. Bye-bye!